Ang Bangladesh, isang bansang mayaman sa kultura at kasaysayan, ngayon ay dumaranas ng matinding krisis. Isa, ano ang nangyayari? Sa mga nakalipas na buwan, tumaas ng husto ang presyo ng pagkain, langis, at iba pang pangunahing bilihin sa Bangladesh. Nawala ng trabaho ang libo-libong manggagawa, at patuloy na lumalalim ang kahirapan. Ipakita ang mga market scene, pila sa gasolinahan, at mga pamilyang hirap sa buhay. Dalawa, ano ang mga dahilan? Maraming dahilan ng krisis. Pandaigdigang pagtaas ng presyo dahil sa digmaan sa Ukraine. Kakulangan sa supply ng langis at pagkain. Malaking utang ng pamahalaan. At epekto ng kalamidad gaya ng baha at bagyo na sinisira ang kabuhayan. Baha, graph ng presyo, at larawan ng mga palayan na nasira. Tatlo, epekto sa mga mamamayan. Marami ang hindi na makakain ng tatlong beses sa isang araw. Ang ibang kabataan ay napipilitang huminto sa pag-aaral. Samantalang ang mga manggagawa naman ay nagpoprotesta para sa makataong pasahod. Mga bata sa lansangan, guro sa silid-aralan na walang estudyante, welga ng mga manggagawa. Apat, may pag-asa pa ba? Sa kabila ng lahat, may pag-asa pa rin. Tumutulong ang ibang bansa, may mga reforma sa ekonomiya, at patuloy ang tapang ng mga mamamayan ng Bangladesh. Relief operations, mga taong nagtutulungan, positibong eksena. Ang wakas, ang krisis sa Bangladesh ay paalala na ang tunay na lakas ay nasa pagkakaisa. Ako si AwaawRalph at ito ang R dot log dot T V. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa iba pang makabuluhang balita.
Mga kaibigan, kung naghahanap kayo ng inspirasyon, solusyon, o simpleng aliw, nandito kayo sa tamang lugar. Huwag palampasin ang pagkakataong matuto, maaliw, at ma-inspire. I-like, i-follow, at i-share para hindi mahuli sa mga susunod pang updates. Tara, samahan niyo ako sa mas maraming kwento at kaalaman.